Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Alam niyo ba mga kumarites na isang buwan halos kong inantay itong order ko na to na regalo ko para sa aking anak? Dahil pre-order nga ito ay wala naman tayong choice kundi magantay kahit matagal. First week pa lang ng April ay in-order ko na nga ito. Dahil nag-swimming nga kami doon sa resort na merong bilyaran ay napansin ko na nga na nag enjoy yung aking anak doon. Pero nung mga panahon na nga na yun ay wala pa nga akong balak ibili siya nito. Napadaan nga lang pala ito sa Facebook ko at naisip ko nga na maganda pala itong ipangregalo. At dahil sabi ko nga gagraduate din naman siya, eh tamang-tama na nga rin ito pangbigay ko sa kanyang graduation. Para kako isang bigayan na nga lang dahil medyo pricey. At nung naipost ko nga to kahapon eh, ang dami talaga nag-message sa akin kung saan ko nga ba daw ito in-order. Sa Orange app ko nga lang pala to in-order at ilalagay ko na nga lang yung link sa comment section. Pagkadating na pagkadating nga kahapon eh sabi nga ng aking asawa i-assemble na daw dahil baka walang mag-assemble mamaya dahil busy na. Super dali lang naman niya dahil i-adjust mo nga lang yung mga paa niya at okay na. May kasama na nga pala siyang dalawang tako at meron na nga rin mga bolang kasama. Akala ko talaga ay hindi nga to aabot sa birthday niya dahil ang nakalagay nga ay May pa. Nagulat na nga lang ako at nung April 27 nga ay na-pick up na. Tapos ang nakalagay pa na date ay April 28 ang kadideliveran niya. Kaya ang tuwa ko nga rin nun dahil nga saktong-sakto sa kanyang birthday. At nung tanghali nga ay na-deliver na nga dito sa bahay. At dahil surprise nga ito ay sabi ko sa aking anak ay magba-blindfold nga siya. Syempre wala naman siyang idea kung ano nga yung ireregalo ko sa kanya. Ang sabi pa nga niya ay cellphone daw o kaya bola. Eh halos yung dalawa naman na yun eh meron naman na siya. At ayan, itong face mask na gamit na nga ang aking inilagay sa kanyang mga mata. Char. Tinanong ko nga siya kung may nakikita siya eh wala naman daw. Doon ko nga inassemble sa bahay nga ng aking kapatid dahil nga doon ay medyo malawak. Kaya naman ayan, doon natin siya dadalhin. Tanghali nga i-deliver yung parcel kaya naman nung binuksan nga namin ay medyo mainit-init pa. At pagkatapat nga dito sa bahay ng aking kapatid ay dito ko na nga siya pinatigil. Open mo na! Tanggal mo na!
Tanggal! Surprise!
<laughs>
Naglalaro kami kanina ng 8 ball eh.
Naglalaro kami ng kanina.
8 ball. Laban-laban ako.
Nung tinawag ko nga siya bago ko nga siya i-blindfold, eh yan nga yung kanilang nilalaro. Kaya sabi niya, eh nilalaro lang daw nila to kanina. Kaya naman tingnan nyo nga, eh talaga namang masayang masaya dahil hindi nga niya inakala na yan nga ang ireregalo ko sa kanya. Kaya din naman yan ang naisip ko dahil para nga makaiwas na nga rin sa cellphone. Dahil pagmulat pa lang ng mata ay nakatutok na agad yan sa cellphone tapos ang nilalaro ay iyan. Panigurado nga eh itong aking mga pamangkin ay mag enjoy nga din dito. Eh kahit nga matanda ay pwedeng pwede nga din maglaro dito. At dahil nga medyo pricey yan eh kailangan na naman natin bumawi ng OT. Ano ba yan? Pero okay nga lang yon basta sa ikaliligaya nila ay okay na nga ako. Tapos ang susunod naman na yung aking darling kaya naman kailangan pa natin ng madaming OT. Hindi naman kasi matatawaran ng saya lalo na kapag naibibigay mo yung mga gusto nila. Eh kaya din naman ako nagtatrabaho eh para nga din sa kanila. At hanggat kaya kong ibigay, hanggat malakas pa, eh sige, go lang. At yung aking darling naman eh wala namang ibang hiling kundi cellphone daw sa birthday niya. Kaya naman sabi ko nga ay magantay-antay na nga lang ng birthday niya at baka nga magkaroon din siya, char.
Syempre malayo pa naman kaya naman pag-iipunan natin. Tinanong ko nga itong aking anak kung happy naman siya, eh happy naman daw. Tinanong ko nga siya dyan kung magse-cellphone pa, abay ang pagkakailing. Ay okay naman dahil nga hindi na nga nagse-cellphone. Yun nga lang eh, ang pagkakagising nga ay gusto agad ay magbilyar. Pinaligo ko nga siya dyan at pagkatapos nga maligo ay bumalik na nga ulit din eh. At ayan ang mga kalaro na nga niya itong kanya mga pinsan. At kahit naman itong si Kisha ay nakikibilyar na nga rin. At nung gabi nga no nandito si Inay ay iyan, sabi nga ni Kurt ay mas maalam pa daw si Inay na magbilyar sa kanya. O di ba, maigi talaga libangan to para makaiwas na nga rin sa cellphone ng inyong mga anak. Para nga hindi na nga lagi nakatutok sa cellphone. Ito nga din yung isa sa mga purpose ko para makaiwas nga sa cellphone itong aking anak. At habang naglalaro nga si Inay, ipinigilan nga ni Kyler, matanda na daw si Inay para daw dito. Kay naman bata. Kaya naman yung tako nga na hawak ni Inay ay inagaw nga sa kanya. Kung ayaw nyo nga mga kumarites ng ganitong kalaki ay meron pa nga mas maliit nga dito. Mas mababa nga yung presyo noon kumpara dito dahil nga ito ay medyo malaki. Ito na nga yung pinakamalaki niya, nasaswak nga sa mga teenager. At ayan, kahit nga itong si Ate Pia ay naglalaro na nga rin. Eh itong aking anak pa naman ay tuwing hapon ay gusto na sa basketballan. Eh napakainit pa man din ng panahon ngayon kaya maigi na nga lang at matatali nga dito sa bahay. At fast forward nga kinabukasan nga pagkatapos nga nilang mag-module ay ayan naglalaro na ulit sila. Dahil nga medyo mainit dito sa labas ay sabi ko nga ay ilipat na lang ulit doon sa kabilang bahay. Bago ko nga pinaglaro ang aking anak dyan ay pinatapos ko nga muna sa kanya yung kanyang module. Para kahit maglaro siya dyan maghapon ay wala nang iniintinding sasagutan pa. At yun lang naman mga kumarites ang ganap natin ngayong araw. Ang susunod naman ay yung kaganapan ng birthday ng aking anak. So yun lang naman mga kumarites. See you po ulit sa aking mga susunod na mini vlog. Thank you for watching. Bye!